Kahit hindi pa kayo mag-asawa, dapat tapat na kayo sa isa't isa. Wala nang anumang namamagitan pang relasyon, kahit na mga text-text lang, kahit na mga brutal lang, sa iba pa. Diyan ang gagaling yung ano eh, yung mga pangangaliwa, yung mga hindi higin tapat sa tipanan, na meron ka ng katipan, nag outing ka pa sa kasama ng ibang babae o ibang lalaki, bawal yon May katipang ka na kasi. Kaya mga dalaga, makinig kayong mabuti sa akin. Pag nakakita kayo ng isang lalaki na liligaw sabay-sabay, dalawa, tatlo, eh kahit na mahal na mahal mo, kahit yan ang pinakapogi sa lahat, huwag ka nang tumuloy. Nagpapakamatay ka pagka tumuloy ka ng relasyon sa ganyang klaseng tao. Kasi... Yang tao na yay hindi sasamahan ng Diyos, hindi tatanggap yan ng anumang bagay sa Panginoon at walang gagawing matinuyan. Kaya sa isang katipan pa lang, matuto na kayo.